Hindi mapipigil ng ulan yung pagbibigay natin ng sapatos today. So yun, ang lakas ng ulan ngayon. Pero hindi mapipigil ng ulan yung pagbibigay natin ng sapatos today dahil hinihintay na to ng pagbibigyan natin. Kaya dalhin na natin yung sapatos sa kanya ngayon. Yan, kahit na maulan, umulan, umaraw, kailangan nating maibigay ito. Ah, ito si Bossing, oh. May nagpunta na. May nagpunta si Bossing. Bossing, may nakita ka bang post? Bossing. <laughs> Taga saan ka, sir?
Taga-tuyo lang po, sir, sa Monarch po.
Tuyo, dito lang. Ah, sige, ito.
Opo, Monarch po. Thank you po, sir.
<laughs> Okay.
Maraming maraming salamat po. Salamat po.
Naunahan si Bossing.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Okay, Bossing.
Yung cup, Daddy. Daddy, yung cup na lang.
Ha?
Yung cup.
Ah, Bossing, ito, mayroon kang ano, oh. Dahil pangalawa ka, ito sa'yo na itong cup ko, oh.
Pare. Thank you po, boss.
Bossing.
Thank you, Kuya.
Okay. Ayan, hindi pa siguro alam ng pagbibigyan natin na nandito na. Nandito na ako sa area niya. So makikilala niya tayo. Ayan. Medyo umuulan, wait lang. Wala akong payong. Wait lang, magpapayong ako. <laughs> Bossing. Dito tayo, kahit umuulan. Ayan. Anong lugar ba to? Car aircon. Ay, wait lang. Kukunin ko na. Diretso ko na dyan. <laughs> Special delivery. Umuulan. Umuulan, umaaraw. Aray ko. Baba ko lang payong ko, bossing. Ah. Wait lang. Ayan. Bossing, wala kang customer.
Aalis lang, sir.
Kaalis lang. Ano ba ginagawa niyo dito, bossing?
Aircon lang po, sir.
Ha?
Aircon po ng sasakyan.
Ah, aircon na sasakyan.
Opo.
Saan ba ako naglapag nung una? Doon, no?
Doon po, sir, sa may flying V.
Malayo-layo pa yun, di ba?
Opo.
Ah, oh, sige. Okay.
Sabi ko nga po sa kanila, yung mga tropa ko, follow and share nyo na. Like and follow and share nyo na.
No. <laughs> Okay, bossing.
Opo.
Ito na yung sapatos mo, boss.
Thank you po.
Hey, yeah, you. Man, I really like those shoes.
Kaso size 43.
Okay lang po yun.
Ah.
Medyo lawos na lang konti.
Ah, check mo muna kung ano.
Thank you.
Ano, boss?
Sakto, boss.
Sakto. Ay, yun. Sakto pala.
Thank you po.
Wait lang.
Kaya kayo mag like and follow and share na kayo.
Like and follow na kayo.
Na susunod.
Yun. Mawawala yung ano ko, keychain. Wait lang. Ito. Chain sticker. Dagdagan natin yung sticker para wala. Sakto lang, bossing. Nagbayad akong ilaw eh. Diniretso na ako dito. Malapit lang.
Thank you, sir. Thank you, EcoPlays.
Okay, bossing. Maraming salamat. Mabuhay ka.
Thank you, sir.
Tapos na. Aray ko. Naibigay na natin yung unang sapatos natin. Ayan. Uwian na. Uwian na. Yeah. Ayan. Tapos na tayo magbigay. Sana, bossing, nasiyahan ka sa sapatos mo at salamat sa suporta. Like, follow, and share nyo yung video. So ayan, bossing, congratulations sa nakakuha ng sapatos. Congrats sa'yo at hindi ka nainip sa paghihintay kung kailan yung time na darating. Ngayon nga. Dumating na yung time mo para makakuha ng sapatos. So congratulations sa'yo, bossing, at salamat sa palaging pagsuporta. Salamat sa palaging pag-like, pag-share at pag-comment. Nakikita ko yung pag-like mo, pag-share at pag-comment sa mga bawat videos na pinopost natin. So, deserve mo yung sapatos na yan. Sana masaya ka sa nakuha mong sapatos. At keep on supporting EcoPlays. Tama ba? So yun. Merry Christmas! Malapit na pala ang Pasko. So yun guys, may pinost nga pala ako sa page na paki-heart yung picture ng Downside Basketball. Paki-click nyo yung mismong picture ha. Tapos yun yung i-heart nyo. Kasi kailangan yun para bilangin, para manalo sila dun sa contest, photo contest. Photo contest na yun. So may mag-sponsor doon. Kung sino yung mapipili, makakakuha ng pang merienda, pang Jollibee. Yun lang. Oh. Meron yun, ano, pang support, pang merienda. I-GCash daw. Pwede ko ba sabihin ng GCash? Pwede naman siguro, no? So, yun, may mag-sponsor doon. Kung sino yung mapipili na lucky sharer at lucky reactor ng post na yon, mananalo ng pang merienda, pang Jollibee. So, check nyo yung post na yon, yung post about paki-heart yung picture ng Downside Basketball. So, check nyo na ngayon para makita nyo. Malay nyo kayo makakuha ng pang merienda. Okay, let's play EcoPlays.